Hoy, kayong dalawa. Ayos-ayusin yung pagtatrabaho nyo, ha? Baka nakakalimutan nyo. Close kami ng may-ari dito. At saka, kung ayaw nyong matanggal sa trabaho, umayos kayo. Kasi kung hindi, ako mismo ang sisira sa inyong dalawa.
Talaga ba?
Talaga.
Ay sir, sorry po.
Anong sorry doon? Alam mo na dumihan yung paa ko! Alam mo mahal tong sapatos na to? Tanga ka ba? Ha? Yan na nga lang ang trabaho mo, hindi mo pa maayos-ayos!
Hoy!
Buwisit ka?
Hoy, Josh! Umayos ka nga! Sino ka ba dito? Makaasta ka eh.
Gaano ba kapanis na hotdog ang nakain mo? At nakakasuka yung pag-uugali mo dito sa cleaner na to ah!
Oo, ang init-init ng ulo ko! Ang aga-aga, pinapainit niyo yung ulo ko!
Josh, ano nangyari dito? Ha? Yung bunganga mo, kinignan sa opisina ko.
Sir, yung cleaner po kasi, sir, eh. Palam-palam pa, eh, ayan tuloy natamaan yung sapatos ko. Di maayos magtrabaho. Tapos, pinagtulungan po nila akong dalawa.
Josh, pumasok ko ng opisina ko. Ngayon na. Ah, Josh, ano ba talaga nangyari?
Sir, yung cleaner po kasi natin, sir, hindi maayos magtrabaho. Tapos sila Yuki at Karen, yung mga trabaho po nila, sa akin po pinapagawa. Tsaka sir, alam mo sir, kinakabahan po ako sa kanilang tatlo. Kasi baka yung database po natin, nanakawin po nilang tatlo.
Ah, Josh, alam mo kung gaano kalaki yung tiwala ko sa'yo. Sana, bantayan mo yung tatlo. Report mo sa akin.
Ah, yes po sir.
O sige na, Josh. Makakabalik ka sa trabaho mo.
Okay po sir. Hoy, kayong dalawa. May papagawa ko sa inyo. Dapat matapos to ha. Kung ayaw nyo matanggal sa trabaho. Tsaka ito. Dami ko pala nito. Oh. Oh.
Teka, trabaho mo to ah. Bakit mo binibigay sa amin?
Kaya nga.
Tapusin nyo yan ha. Ano ba, huwag mong hawakan yan? Ano mo? Ikaw mo ko ng tubig doon. Bilis!
Teka lang po sir ah. Maintenance cleaner po ako dito. At wala po kayong sariling utusan.
Ah, sumasagot ka pa? Ha? Utusan ka pa rin dito. Kaya kuha mo ko ng tubig. Bilis!
Sir, ito na po yung tubig niyo.
Ay, natapon! Okay, ma'am.
Sir, grabe naman po kayo. Mukhang sinasadya na po niya yun ah.
Ah, sumasagot ka pa talaga, no? Ah. Bilis! Bilis! Bagal-bagal mo!
Enzo, Yuki, Karen. Alam ko na yung mga pinagkakagawa niyo sa trabaho niyo. Sumunod kayo sa akin sa opisina.
Hi!
Yuki, Karen, Enzo. Ano ba talaga nangyayari? Sige, huwag kayong matakot.
Sige, so, sabihin mo na.
Sir Charles, si Josh po kasi, hindi na po tama yung ginagawa niya sa amin. Kumakautos, akala mo po, siya yung may-ari ng kumpanya.
Tsaka po, yung mga task na pinapagawa niya po sa amin, hindi niyo naman po yun inutos sa amin.
Ah, sir, naku, lagi po yan paupo-upo lang sa opisina. Walang ginagawa.
Alam nyo, alam ko naman talaga yung totoo eh. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko naman kayo pinatawag dito para pagalitan. Ang gusto ko lang gawin nyo, ay sakyan nyo lang si Josh. Kasi hindi naman ako ganun katanga para hindi maglagay ng CCTV sa office nyo. Tingnan niyo yung ginagawa ni Josh pag wala kayo.
Ayun nga.
Hello, sir. Yes po. Ako na naman po may isa dito. Kunin ko na yung data nila. Okay po. Sige. Hello po, sir. Yes po. Success.
O, sige na. At least alam ko na yung totoo. Tsaka, gawin nyo lang, sakyan nyo lang si Josh. Ha?
Sige, sir.
Sir.
So, ano? Masaya ba? Masarap bang pagalitan ni sir? <laughs> Ayan kasi, dapat kasi kayo sumunod sa akin eh. Kaya dapat kung anong ipapagawa ko sa inyo, ay susundin nyo. Para hindi na kayo mapapatawag ni sir sa susunod. Kawawa naman.
Josh?
Sir, hello po.
Akin na yung USB.
Di ko po alam yung sinasabi niyo, sir.
Yung USB na may database ng mga supplier at client natin. Akin na.
Sorry po talaga, sir. Di ko po talaga alam yung sinasabi niyo po.
Nagmamangmangan ka pa, Josh eh. Eh ano to?
Sir, sorry po, sir. Sir, sorry po. Hindi na po mauulit po.
Talagang hindi na maulit, Josh. Ang kapal din ng mukha mo, Josh. Pinagkatiwalaan pa naman kita. Tapos ganito gagawin mo sa akin? Anong klase kang tao? Ha? Pati yung mga kasama mo dito? Gagawa mo ng issue? Para ano? Para maging maayos ka? Sa tingin mo ganun ako katanga, Josh? Sa tingin mo ganun ako katanga?
Sir, sorry po, sir.
Di mo ba alam na may CCTV dito? Ngayon, wala ka ng trabaho. At isa pa, sisiguraduhin ko sa'yo mabubulok ka sa kulungan.
Sir, wag po. Huwag niyo po kayo makulong, sir. Sorry po, sir.
Josh, umalis ka na. Baka kung ano pa magawa ko sa'yo.
Sir.
Ah, ayaw mo talaga umalis, ha? Enzo, ayaw umalis eh. Pagkakataon mo na to.
Sir, wag po. Sir, wag po, sir. Sir, wag po, sir.
Masyado kang mayabang!
Sir, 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 sir!
Ayan. Yuki, Karen, pasensya na kayo sa nangyari ah. Saka maraming salamat dahil nakipagtulungan kayo sa akin. Sige na, balik na kayo sa trabaho niya.
Sige po, sir. Thank you po.